Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa Media Day ng Los Angeles Clippers ay muling nagpakita ng kumpiyansa si James Harden sa kanilang team. Ayon sa former MVP ay madami umano ang hindi naniniwala sa kanila dahil sa pag-alis si Russell Westbrook at ni Paul George. Subalit siya nga daw mismo as a player ay hindi pa siya nakakapag-miss ng playoffs, kaya naman madami silang kailangan patunayan. Aminado din si Harden na nahirapan sila last year dahil sa apat ng kanilang Hall of Fame players na pare-pareho ang posisyon. Subalit ngayon nga daw ay maliwanag na kung ano ang kailangan niyang gawin. Sinabi din ni James Harden na madami sa mga plays ng Clippers ay iikot sa kanya. Siya nga daw ang magiging bida sa new look offense ng team na ito. May mga usapan umano noon sa Rockets na hindi niya umano kayang manalo sa ganitong style of play. Subalit nakita niya pala nga daw si Luka Doncic na umabot sa NBA Finals, isang player na katulad niya na maglaro. So naniniwala nga mga kaibigan si James Harden na siya ang number one option sa team na ito at sa kanya iikot ang kanilang opensa. Habang nang matanong naman tungkol kay Kawhi Leonard ay sinabi nga ni Harden na pwede nga daw na mag-take time si Kawhi sa pagpahinga. Kailangan nga daw si Kawhi sa dulo ng season. Sa ngayon si Kawhi mga kaibigan ay quote-unquote very cautious sa pag-manage sa kanyang tuhod na inoperahan na ng madaming beses. Ang Clippers nga ay nagtapos bilang ang number 4 seed last season sa Western Conference. Subalit sa paglakas ng mga team sa tulad ng Memphis Grizzlies, Houston Rockets at Sacramento Kings, sila ang isang team na inaasahan na medyo babagsak ang standings. Kayo ba mga kaibigan, ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang noong isang araw ay binanggit nga ni Coach JJ Redick ng Lakers sa si D'Angelo Russell ang player na pinakamadalas niyang nakausap ngayong off-season. Nasa magandang lugar umano ngayon si D'Lo mentally at ilalagay niya ito sa posisyon kung saan magkakaroon ito ng kanyang best season o career year. Habang sinabi naman ni D'Lo na last year nga daw ay wala silang matinong plano under Coach Darvin Ham at humingi din siya ng pasensya sa pagiging unprofessional kung minsan. Aminado nga daw siya na hindi siya natutuwa kapag sinasub siya for defensive purposes. Subalit ngayon ay alam niya na na kailangan niyang makuha ang tiwala ni Redick pagdating sa kanyang depensa, kaya naman ipapakita niya ito kahit sa ensayo o preseason, lalo na nga daw ngayong alam niya na naniniwala sa kanyang kakayahan ng kanilang coaching staff. So bukod nga sa may patama pa si D'Lo kay Darvin Ham, talagang nagpapakita si D'Lo ngayon ng extra motivation na magkaroon ng successful season under a new coach. Ganito nga mga kaibigan, kalaking bagay ang communication ng isang coach sa isang player. Kapag andun ang communication at tiwala sa both sides ay magkakaroon din ito ng magandang epekto sa mental state ng isang player. At kay D'Lo nga ay talagang kailangan niya na magkaroon ng solid season dahil free agent nga siya sa next off-season. Nakadepende sa kanyang performance ngayon ang kanyang magiging sahod sa kanyang susunod na kontrata. Bukod nga sa pwede siyang matrade sa kalagitnaan ng season kapag pangit ang kanyang performance, posibleng bumagsak din ang kanyang sahod sa halos minimum level player. Kaya naman kailangan niya talaga na bumawi ngayong season. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?